Now, let's talk about the darkest zodiac sign, Scorpio. Hawak nila yung death card ng tarot, meaning the darkness, the ending, and the rebirth. So, tatalakayin natin ngayon ang mga magaganda at masasamang kaugalian ng mga Scorpio at yung mga hindi dapat at dapat gawin if you're in a relationship with them, and yung differences ng Scorpio na lalaki sa Scorpio na babae. Okay. For me, alam kong makaka-relate talaga ako dito dahil I am Scorpio Moon, Venus in Scorpio, Saturn in Scorpio, Pluto in Scorpio. Mas mabigat sa akin yung Scorpio kaysa sa aking sun sign na Libra. So anyway, let's talk about it later. Anyway, balik tayo sa topic natin about Scorpio. And let's start with their good traits. Okay, Scorpios are imaginative, determined, emotional, and idealistic. Katulad nila Pisces and Cancer, Scorpio is also tapped to a spiritual world of creativity. Pag interesado sila sa isang bagay at gusto nila like makita yung kalabasan ng gusto nila, ano man yan, kaya nilang i-drawing ito sa kanilang isipan. So yes, they can be imaginative. So ang mga Scorpio, sobra din silang mag-focus sa goal na gusto nila. Ano mang goal yan, any goals. Parang alam yung laser, diretso sila lang sa goal nila, nakafocus sila hanggang sa ma-achieve talaga nila ito. So they are sure, determined people. And gaya nga ng sabi ko, si Scorpio ay isang water sign. Gaya nila Cancer and Pisces, and water sign perceives through their emotions, right? So, Scorpio is definitely emotional. The trick is, ang Scorpio, magaling din sila magtago ng totoong nararamdaman nila. So yes, they can seal those emotions, but they are very emotional. And those emotions are very deep. So pagdating naman sa pananaw sa buhay, in the deepest part of who they are, nakikita nila itong parang all or nothing perspective. At mataas yung tingin nila sa mga opinions nila at paano nila husgahan ang mga bagay-bagay. Alam nila kung ano yung mga ginagawa nila, alam nila kung paano lumabas sa problema nila, alam nila kung paano harapin ang sino man sa paligid nila. Kaya, yes, they are idealistic people and can be a harsh critic or nagiging mapamintas sila paminsan. At bakit ito nasali sa positive traits nila? Dahil we all know that they are idealistic. This means that they are striving to be the best version of themselves at all times. And that is commendable trait.
Now, in order to do your best to make sure that your Scorpio in your life is operating from these positive traits, ito yung mga dapat nyong gawin if you're in a relationship with the Scorpio sign. Number 1, do have a healthy drive. We know pag makakarinig tayo ng Scorpio, especially Scorpio moon, it always connects them into being mahilig. Pero, hindi naman talaga ganon. It's just that being emotionally intense, alam nila na pag nagkaroon ng loving connection with someone, ay maraming, maraming nangyayari or maraming pwedeng mangyari or maraming pwedeng gawin. Spiritually and physically. At hindi nila masasabing may love connection sila sa isang tao unless lahat ng klaseng connection ay hindi kompleto. Emotional, mental, spiritual, and physical connection. So, kung gusto mong maging satisfied si Scorpio partner mo at sa relasyon ninyo, dapat yung connection has to be good at dapat lagi itong nangyayari. Number 2, do have a job and goals. Scorpios are open heart and loving, pero hindi nila susuportahin or ito-tolerate ang isang tao kung wala itong patutunguhan sa buhay, like walang pangarap. Hindi mo kailangan na maging mayaman, kailangan mo lang maging masipag, matyaga, may ambisyon sa buhay, may plano sa buhay, at of course sa relasyon ninyo, at tutuparin ang mga plano sa buhay mo at sa relasyon ninyo, at masipag ulit. Para sa kanila kasi ganito, pag ganito ka, you are suitable match dahil Scorpios are very ambitious and they are responsible. Kaya alam nilang hahanap sila ng taong reflection nila, same sa kanila. Number 3, do back up your words with action. Huwag puro salita, dapat may gawa. Pag meron kang magandang plano sa relationship ninyo, dapat maganda talaga yung kalalabasan ng planong yon. Dahil hindi sila mai-impress sa mga taong puro salita lang at wala sa gawa. Hindi sila mahuhulog sa taong puro pangako lang at laging napapako. Scorpios are far too savvy and far too intelligent para mahulog sila sa ganong klaseng tao. Para lang maging biktima sa isang taong puro salita lang. They know their value. So, if gusto mong mahalin ka ng isang Scorpio person mo, maging valuable person ka din. Ang totoo niyan, pag nasa loob kayo ng isang relasyon with a Scorpio at nangako ka sa kanya, then tuparin mo talaga ito dahil pag hindi, hindi nila ito makakalimutan at ilalagay ka din nila sa limot. So keep these do's going strong and you will experience the devotion, the power, and the hypnotic love of your Scorpio. And now, when your Scorpio gets triggered to anger, hoping may dala kang holy water. <laughs> Dahil pag si Scorpio nagalit, para silang nasasapian ng masamang elemento.
Kaya nga natatawag silang darkest zodiacs. At ito yung mga dark side ng mga Scorpio. They can become secretive, jealous, resentful, and domineering. Mahirap na sa Scorpio ang magtiwala. So if you piss them off, they will protect themselves from you, which means hindi mo malalaman kung ano yung mga ginagawa nila, yung mga pinagkakaabalahan nila, or yung mga plano nila. They will going to hold that informations as not to be vulnerable. So yes, they can be secretively. And if a Scorpio has a relationship with you or a commitment with you, better wag ka na lang gagawa ng kahit na ano pang ma-challenge yung katahimikan ng relationship ninyo. Dahil pagpapasok na sa kanila yung selos, nagiging sobrang seloso or selosa talaga sila. At pag nagselos na sila, hindi lang ito basta-basta. Maraming consequences ang mga mangyayari. They will not just overlook it. More than likely, they will just be ready to overlook you and tapusin ang relasyon. And when a Scorpio is done, they are really done for life. There's no coming back. Pag nagkamali ka sa isang Scorpio, they will hold it against you at kikilalanin ka nila na ganong klaseng tao, ano man yung nagawa mong kasalanan. So yes, Scorpios are resentful or nagkikimkim talaga sila ng sama ng loob. At mararamdaman mo talaga ito dahil pag ayaw ka ng isang Scorpio, they will not pretend. Once nagalit na sila or anyone that triggers their dark side, kaya nilang pindutin yung pinakamalakas na energy nila and be very domineering or mapamintas na tao. So make sure you will get their way in all costs. At wala talaga silang pakialam kung ano man yung magiging epekto nito sa taong nagkamali sa kanila. Pagalit na talaga sila. So obviously, it is best to make sure that not to trigger or not to do things that will trigger your Scorpio in switching into the dark side. To help you on this journey and staying in the good side of your Scorpio person, ito naman yung wag mong gawin if you're in a relationship with them. Number 1, don't be shallow. Scorpios have a deeply spiritual sides to them that may respeto din talaga sila sa mga taong naniniwala that life is so much bigger than what they are seeing on the surface. So if gusto mo na magstay lang si Scorpios sa kanilang good sides, make sure na ipapakita mo sa kanila na kaya mong tuparin yung mga pangako mo. Kaya mong gawin yung mga sinasabi mo, na may lalim yung meaning ng buhay sa'yo. Isa itong magandang way para pwede kayo maging good partner dahil, this means that you also have a deep capacity of love. At para sa mga Scorpio, sobrang importante ito sa kanila. Number 2, don't lie to them. <laughs> Just don't lie to a Scorpio sign. Huwag ka lang talaga magsinungaling sa kanila.
I am a Scorpio moon at sobrang makaka-relate talaga ako dito, lalo na sa emotions and part of their desires. I really hate lying. I really hate liars. So, don't lie to Scorpio because they will see right through it. Malalaman at malalaman nila ito. At yung outcome nito, hindi nakakabuti para sa'yo. Siguro may mga magko-comment dito that, yung kilala ko nga Scorpio, sinungaling eh. Nagsisinungaling sa akin, nanloko sa akin. Well, yes, pwedeng totoo yan. Pero if they are in a deep committed relationship with you, pag sobra silang seryoso sa'yo, at nagtiwala sila sa'yo, at open sila sa'yo sa lahat ng bagay, and wala kang ginagawang masama or hindi mo na binibigyan ng problema yung relasyon ninyo, sobra silang nagiging totoo sa'yo, lalo na pag mahal ka talaga nila. So, kung gusto mong ganong klaseng relasyon with them, don't lie to them. Kahit sinabi mo na yung konting part ng katotohanan, pagsisinungaling pa din yun. So, mas mabuti na lang na magiging honest ka, kahit masasaktan pa sila, kahit mahirap na mahirap para sa kanila tanggapin yun, kahit magagalit sila, sabihin mo lang yung totoo sa kanila. At lalo silang magtiwala sa'yo at lalo ka nilang mamahalin ng lubos pag totoo ka sa kanila dahil malalaman talaga nila ito pag nagsinungaling ka. Number 3, don't think that just because they didn't say something, they didn't notice something. Ang ibig kong sabihin dyan, nakukuha lahat ng Scorpio. Nagigets nila lahat. So kung akala mo na okay na ang lahat at wala lang sa kanila yung mga kalokohan na ginagawa mo dahil sa wala silang sinasabi or wala silang imik sa mga nangyayari, and because they didn't say anything, masasabi mong, okay lang yun siguro sa kanya or hindi niya lang siguro napansin yun, kaya okay lang. Well, nagkakamali ka dahil alam na nila yan. Naghahanap <laughs> na lang sila ng magandang timing para i-confront ito sa'yo. At hindi mo talaga magugustuhan yung confrontation ng isang Scorpio dahil aside sa ayaw ng mga Scorpio ang sinungaling, ayaw din nila yung nililinlang sila. Matitrigger lang talaga sila at iisipin nila na kinakaya-kayahan mo lang sila. Just be authentic. Magsabi ka lang ng totoo para mag-maintain yung pagmamahal ni Scorpio sa'yo. So remember, it is important to know that maraming klaseng Scorpio at nakadepende ito sa moon sign and the rest of your placement signs. Like me, I am a Libra sun and I am Scorpio moon. At ito naman yung differences ng Scorpio na lalaki sa Scorpio na babae. Ang Scorpio na lalaki, clear sa kanila na gusto nila na sila yung leader or sila yung masusunod sa isang relasyon. While ang Scorpio na babae naman, hinahayaan nila muna na maging ally sila or magiging defender sila at dahan-dahan na nila itong ili-lead. Ito ay dahil ang Scorpio ay sobrang emotional signs. So, in order to make sure na hindi nila haharapin yung kanilang biggest fear, which is vulnerability or yung kahinaan, si Scorpio man, he makes sure na sa kanyang relationship, dapat ramdam niya yung siya yung nagdadala. Hindi naman ibig sabihin na gagawin niya ito para wala lang siyang pakialam sa relasyon niya. Basta lang siya yung gusto niyang siya yung masusunod. Scorpio men are very loving, very affectionate, and very considerate and caretaking. Gusto lang talaga niyang makaramdam na alam niyang siya yung nagdadala ng relasyon. He just want to make sure that he is in control. At sa Scorpio woman naman, mas interesado sila sa pagpapasiguro na hindi mawawala yung pagmamahal ng partner nila sa kanila. Hindi na kailangan sa kanila na sila talaga yung dapat laging nasusunod. Basta pagdating sa importanteng mga bagay-bagay, gusto lang nila na makita sa partner nila na pinapatunayan ng partner nila yung priority sila, sobrang mahal sila at laging binibigyan sila ng oras, effort. But the way they find security in a relationship manifests itself in a different way.